Maliban sa Grand Float Parade ng Panagbenga, aasahang dadagsain din ng mga turista at mga residente ang Fluvial Float Parade ng Panagbenga. Dito, magpapasiklaban ang mga bangkang dinisenyuhan ng iba't ibang bulaklak. Si Raymark na ikatlong beses nang sasali sa nasabing patimpalak, gagawing espesyal ang kanyang entry. Ang kanyang swan boat kasi na ginamit sa search and rescue operation sa probinsya ng Cagayan nang manalasa ang bagyong Ulysses ang isa sa kanyang entry. Ang disenyo raw nito tungkol sa kwento ng pagsasalba ng bangka sa mga naapektuhan ng bagyo.
Matagal siya nagstay doon sa Cagayan. Mga 1 month mahigit, pinang-rescue siya doon sa Cagayan para sa mga bata, para yung ma-rejoice sila kahit na sa nagdaan na bagyo.
So it's not just actually for entertainment or for yung leisure, but nakakatulong din naman sila sa yung mga rescue operations ng City of Baguio. Nakakatulong tayo sa ibang mga regions din, diba? Because of the presence of our boats, yung nandyan lagi.
Good for two packs.
Ang ibang mga kalahok naman, puspusan na ang paghahanda gaya ni Onofre. Ang disenyo ng kanyang bangka, hango raw sa hagdang-hagdang palayan.
Siyempre, kwan, Cordillera, rice terraces, Barlig. Ready na. Kasi last time, finish or unfinished eh. Pass your paper. Ngayon, kwan na, ready na, dyan na.
Nasa 60 hanggang 70% ng tapos ang mga gagamitin para sa Fluvial Float Parade na gagamitin sa linggo. Pero ang ilan sa mga kalahok, kanya-kanya munang tago ng kanilang mga disenyo. Paalala ng Department of Tourism, dapat gumamit ang mga kalahok ng natural materials at mga halaman.
And the purpose of why we are also creating some other activities for the month-long celebration is that para we can be able to give options, no, for visitors and yung ating locals din, no, to have a glimpse of yung the beauty of flowers.
I invite all of the people to watch and see the floats in Burnham Park.
Mga turista, sana suportahan nyo yung ating paghahanda at saka yung aming effort din para sa ating parade dito sa ating lake.
Sa linggo, alas 10 ng umaga, nakatakdang pumarada ang walong kalahok sa Burnham Lake na inaasahang dadagsain ng mga manonood. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.